Topic natin ngayong araw na ito, inuubo ba kayo at marami kayong plema? Maaari mula sa ubo o sipon, ito ang gagawin ng mga nanay. Kasi yung mga anak nila mayat maya may sakit. Ganon din yung kanilang asawa, pati yung mga magulang nila. So kapag napansin nyo na maplema na sila talaga, ito yung maaaring makatulong sa kanila. Una sa lahat, kailangan nating maghanda ng, ito ang ating mga kailangan. Mainit na tubig, mag-init ho tayo ng tubig, isang planggana, at yung ininit nating tubig, ilalagay natin doon sa planggana. Makikita nyo may lalabas na steam. So nag-i-steam na yan. Ito ang tinatawag natin na steam inhalation. Para ma-inhale natin at hindi masayang yung mga steam, kailangan din natin ng isang tuwalya. Itong tuwalya na to ay itatalukbong natin para masinghot lahat ng usok o yung tinatawag na steam. Yan, itatalukbong nyo hong ganyan at ipaamoy nyo dun sa ating pasyente. Gawin ho ito mga five to fifteen minutes. Yan, yan yung gagawin ninyo. Tapos, ah, makakaluwag ito ng kanilang paghinga, steam inhalation kung wala kayong nebulizer. Ito ang pwede nyong gawin sa bahay. So, ingat lang ho na huwag kayong mapapaso o yung mga bata huwag mapapaso dun sa mainit na tubig na ginamit ninyo. Step two, kapag natapos na ang steam inhalation after fifteen minutes, sundan nyo agad ng chest clapping. Ito yung ginagawa ng mga doktor. Una, yung dalawang palad ninyo medyo naka-cup na ganyan. Yan, para siyang cup.
I- ipapakita ko, Doc Liza, parang ganyan.
Tapos, oo.
Yan.
Yan.
Yan. Malakas. Pero kailangan malakas dapat.
So, itatapik nyo dun sa dibdib at sa likod, mula taas hanggang baba. Yan. Ganyan po ang pag-chest clapping. Yung mga batang maliliit, pwede ho, yung katamtamang lakas lang. Pero kung mas adults, pwede nyong mas ilakas. Makakalabas din yan ng kanilang plema. Pangatlo, pwede nyo silang pahigain. Pag humihiga naman, ah, pwedeng tihaya muna five minutes, harap sa kaliwa o naka-side view, five minutes, tihaya ulit at humarap naman sa kanan. So, iiba-ibahin nyo ang position every five minutes. Pag upo nun, mapapansin nyo, medyo mas lalabas na yung plema na naipon doon. Hindi agad-agad, maaaring matagal, pero nakakatulong yon sa pagpapalabas ng plema. Step four, kailangan mas marami tayong iniinom na tubig o liquids. Isa sa mga liquids na pwede nating inumin, pwede yung mainit-init o maligamgam na tubig, o kaya naman para may lasa yung inyong tubig, pwede nyong lagyan ng chamomile tea. So ito ho yung example ng chamomile tea. Pwede nyo ho itong singhot-singhutin bago nyo inumin. Masarap ho ito, pampakalma din to. So pag naibabad nyo na, sabay inom ng inyong chamomile tea.
Sa akin, kung masakit ang lalamunan, pwede din salabat kung wala kayong chamomile tea. Kasi, ah, any liquids makakatulong. Plain water, okay din po. Yan, yan yung mga inaano natin, ibinibigay. Pero kapag kailangan nyo na ng gamot dahil talagang marami ng plema, pwede ho yung carbocisteine five hundred milligram, isang kapsula, tatlong beses maghapon kung adults. Sa mga bata naman, pwede ho ang carbocisteine two hundred fifty milligram per five milliliters, yung malalaking bata, isang kutsarita o five milliliters umaga, tanghali, gabi. Pag mas maliit na bata o smaller kids, yung two and below, pwede ho yung carbocisteine hundred milligram per five milliliters. Isang kutsarita or five milliliters, um, umaga, tanghali, gabi. Pag babies naman po, merong mga drops. So, one milliliter three times a day. So, yan ho yung mga ibinibigay dun sa mga pangpalabas ng plema. Ngayon, kapag naglalagnat na, matagal na yung ubot sipon, yung kulay ng ubo, ng plema, ng sipon, yellow na o yellow-green na. Minsan nga nagiging parang greenish brown na, kailangan na ng antibiotics kasi naglalagnat na eh. Maaring dulot ito ng bakterya, kaya kailangan sugpuin ng antibiotics. Example ng mga antibiotics, amoxicillin five hundred milligram, one capsule three times a day, or, or coamoxiclav. Ito ho lahat ay bigay ng inyong doktor kasi nagkonsulta kayo sa inyong doktor. Una sa lahat, hindi ho kayo makakabili ng antibiotics hanggat hindi nareseta ng inyong doktor. So sa mga kids, ganun din po. Pwedeng cephalexin, pwedeng amoxicillin, punta lang dun sa health center ninyo or dun sa pediatrician ninyo. Yan yung mga ibinibigay natin. Kung talaga naglalagnat, pwede ho yung mga paracetamol. Magpahinga lamang, matulog, yan pa rin ang gamot sa ubo at sipon. Kung kailangan kumain, di, pakainin nyo ng mga malalambot o medyo liquid na pagkain. Dito papasok yung ating mga chicken soup o tinola o nilagang manok. Maganda ho yan sa mga may sakit. Pwede rin ho yung mga sopas, yogurt, tapos yung basta anything na malalambot na pwede nyo ipakain sa inyong may sakit. Pero higit sa lahat, kailangan ng pahinga, pahinga at pahinga. So maraming salamat po. Sana nakatulong to sa ating mga nanay na nag-aalaga ng buong pamilya.